Si Monang Miyaw. Si Monang Miyaw ang pusang mahilig kumanta. Mahilig ba kayong kumanta? Ang ikukwento ko sa inyo ngayon ay tungkol sa isang pusa na mahilig na mahilig kumanta. Araw-araw ay nagsasanay sa pagkanta si Monang Miyaw.
Miyaw, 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 miyaw. <coughs> Ang hirap naman!
Reklamo ni Monang Miyaw.
Kanino kaya ako magpapaturo para matuto akong kumanta?
Naglalakad-lakad si Monang hanggang sa makita niya ang isang pangkat ng mga ibon.
Mga kaibigang pipit, marunong ba kayong umawit?
Aba, marunong palang umawit ang mga pipit. Dali-daling umakyat sa puno si Monang Miyaw at nakiawit sa mga pipit.
Tweet, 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 tweet. Miyaw, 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 miyaw. Ay, ang hirap naman! Maganda nga kayong umawit, kaibigang pipit. Pero hindi magkabagay ang ating tinig. Kayo ay ibon, ako ay pusa. Ang boses natin ay hindi magkatugma.
Nagpaalam noon din si Monang sa mga kaibigang pipit. Napadaan si Monang sa sapa at nakita niya ang tatlong palaka.
Mga kaibigang palaka, marunong ba kayong umawit?
Aba, marunong palang umawit ang mga palaka. Dali-daling lumusong si Monang sa sapa. Kok, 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 ak, kok, ak, kok, ak.
Miyaw, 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 miyaw. Ay, ang hirap naman. Maganda nga kayong umawit, kaibigang palaka. Pero hindi magkabagay ang ating tinig. Kayo ay palaka, ako ay pusa. Ang boses natin ay hindi magkatugma.
Nagpaalam noon din si Monang sa mga kaibigang palaka. Napadaan si Monang sa bukid at nakita niya ang tatlong biik.
Mga kaibigang biik, marunong ba kayong umawit?
Aba, marunong palang umawit ang mga biik. Dali-daling lumapit si Monang sa tatlong biik. Oink, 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 oink.
Miyaw, miyaw, miyaw. Ay, ang hirap naman. Maganda nga kayong umawit, kaibigang biik. Pero hindi magkabagay ang ating tinig. Kayo ay biik, ako ay pusa. Ang boses natin ay hindi magkatugma.
Nagpaalam noon din si Monang sa mga kaibigang biik. Malungkot na naglakad si Monang. Sino kaya ang magtuturo sa kanyang umawit? Walang ano-ano ay may bigla siyang narinig.
Miyaw, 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 miyaw. Ayun ang aking mga kaboses.
Dali-daling hinanap ni Monang ang pinanggagalingan ng tinig.
Miyaw, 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 miyaw.
Tuwang-tuwa si Monang Miyaw. Natagpuan na rin niya ang kanyang mga kaboses. Nagpaturo si Monang sa tatlong kuting.
Miyaw, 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 miyaw. Miyaw, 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 miyaw. Miyaw, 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 miyaw.